Ayun, ganun lang pala yun. Lalagay na buo. Ewan ko lang kung hinugasan. Ayan, oo. Yun, biniter na. Nakuluan na mantika. Buo talaga na inilagay, oh. Grabe. Tapos, yung sinalin na. Tapos ito na yung mga rekado. Sunod na yung mga rekado niya. Yan, may sili, kung ano-ano pa. Mukhang masarap to, ah. Ayan na. Tapos, sinalo-halo. Yun, lalagay ulit yung, ang dami pang rekado, oh. Oh. Yan, yan. Mukhang masarap to. Matitikman niya. Sino nakatikim sa inyo ng pagong dyan, mga idol? Oh? Yan na. Oh, nilagyan ng konting tubig. Ayun. Ayan na, pinaibabaw. Ayos. Sarap, ah. Alright. Ay, tinakpan niya yung sombrero niya pa. Grabe. Ganda. Ano pa yan? Uy, may leaves pang ilalagay, oh. Onion ba yan? Spring onion? Uy, pag maibabaw niya pala yun. Tapos, ayan, hinanda niya na, mga idol. Inuna pa talaga yung ulo. Sarap! Thank you sa panonood.